Makuha po tayo ng mura, mga kaFarmVin. May kawit po tayo. Dito po tayo makuha, oh. Mga tatlong piraso, ayos na po yun. Lahukan po natin ang hipon. Tsaka po yung katang. Ito lang po ang ating abot dito ay. Okay na po itong tatlong mura, mga kaFarmVin. Madami na ito. Lulutuin po natin. Ayan. Mauwi na po tayo. Dito na po tayo sa kubo, mga kaFarmVin. At tayo po ay magagak na itong ating lulutuin. Ito po yung katang natin. Nahugasan na po. Hipon. Ito po yun. Bawang, paminta po at asin. Yan lang po ang lahok dito. Yung sabaw po nito, ito rin po ang ating gagamitin sabaw. Para manamis-namis po. Sabaw ng buko. Yan. Pag may dalawa po pala yung madami na. Dito po tayo mga taga gawa ng lamisa. Baka wow. Ito po yun, oh, laman. Malambot-lambot pa po ito. Yung hindi po masyadong magulang. Mura, kamuraan po. Ilalahok na po natin ito. Yan. Pwede na nga po palang hindi ano eh, gamitan ng ganun pang sa pangkudkod. Malambot po naman yung mura. Solve na naman po ang ating pananghalian, mga kaFarmVin.
Pag may dalawang mura, yes, no? Yung isasabaw po natin dalawang mura. Pero tatlo po ang ilalagay na ano. Yung laman po. Yan. Fresh na fresh na buko. Lagyan na po natin ng bawang at asin. Ito lang po rekado nito. Okay na po yan. Hindi po ito makirekado. Ano po, yung durog na paminta laang yan. Okay na po. Yan. Takpan po natin. Ilagay na po natin itong hipon at saka po yung katang para isang kulo laang po. Yan, dami sahog po natin yan. Yan eh. Ah, buhay pa po. Nagalaw pa. Yeah, kulong-kulo na po. Maya-maya po rin luto na. Madali naman po maluto yan, yung hipon po tsaka katang. Mas masarap po sana kung may ano yan, yung dahon na ano po yun, ano ba yun? Kamamba, yun. Wala po tayo nun. Pero sa kaya tatay po sa Tayabas meron. Pag tayo po yung umuwi, mahingi po tayo ng ano, kahit po yung maliliit na ano puno, tayo po yung magtatanim dito. Mabango po yun, yun po yung dahon ng kamamba. Pwede po sa ganitong luto, pwede po sa pinais, yun ang mas masarap po. Babalot po. Manamis-namis po ang kanyang sabaw. Gawa nung ano, sabaw po ng mura. Libreng ulam po. Yeah. Ayos na ito. Tikman natin.
Ay, sarap. Bisa po. Pre, sabaw. Maluto na po. Kain na.
Kain po tayo.
Ah, mga kumparehan po.
Baso dyan.
Ha?
Ako, bad. Nalimutan ko magdala eh.
Yan, kain na po. Pre, kain na, kain na.
Baso.
Ah, nausok-usok ano.
Kain po mga bihog. Ay. Kain po.
Ay talaga eh.
Oo, oo. Tasa, tasa.
Maubos yan pag nilagay pa sa tasa.
Kaya may sabaw dun oh.
Ano ko na sabaw?
Ha?
Sabaw ng mura pare.
Mura lang yan.
Oo, oo, pre. Ay, lagyan ko na.
Po.
Oh. Sinong wala pa?
Kain naman.
Oh, sinong wala?
May sabaw pa po dyan.
Meron.
Are po.
Akan, akan.
Ayos po. Quality.
Aba.
Ginawa.
Oo.
Pagatas.
Oh, pambagatas. <laughs> Ito. Dapat pala may malunggay ano.
May malunggay dyan ah.
Parang natumba na. Ano? Quality. Kuya ni.
Ay.
Pare, upo na tayo. Oh, bigay kay Kuya ni. Eh, ano?
Ano, na kami.
Oh. Ah, may sabaw din na yan, oh. Tinula. Sino may gustong katang pare? Nandun, may sobra din. Pare, katang nandun. Planggana.
Mamaya.
Dalhin mamaya.
Gabi.
Oo, gataan mo. Mapaano ulit ako mamaya.
Tawagin mo ko kuya Tato.
Mas marami yun pagka ano. Nilahat ano kayo una eh.
Masarap yung suso ng ganito pare. Suso. Sarap din. Ano, yung ang susuan, wala pa. Ito ano?
Hindi na.
Ha?
Hindi.
Pwede na.
Malusot ang sapato.
Sino?
Sila.
Sila ate. Marami nakuha.
Kay Mari sabi. Marami rin. Sabaw.
Sumaw to eh. Yun na.
Ano sabaw yan? Naging rice din.
Medyo mula-mula ang ano. Taba ng hipon ano.
Pwede marami na uli.
Alin?
Ito.
Saan? Ang dami ah. Basta magkagusto daw. Huwag lang lalasunin yan. Ang dami yan. Masarap ay pinais. Nakatim na kayo. Pinais.
Hindi. Hindi. Luto mo sarap.
Yung gayon. Sarap yun. Alangan din pare. Tapos lahok nito. Ang pang sasabaw ganito rin. Ay paglalagaan. Ibabalot mo muna siya sa ano. Dahon ng saging pare.
Tapos ang sabaw. Sabaw ng mura.
Yun din.
Mas masarap din. Mas masarap sa gabi yun.
Ay di, tinuktok yun. Iba naman luto pare yun.
Tinuktok yun.
Ay, luto Bicol. Ano ba yun?
Lutong Bicolano yata yun, mga tinuktok.
Hindi ko lang
Yung mga Bicolano eh. Yung sili nga, pag nabagyo, tinutukuran.
Hindi yung bahay ang inuuna.
Hindi, yung sili.
Ah. Bakit sayang?
Hindi, mahina ang ano nun na, yung haligi ng kanyang bahay, matibay-tibay. Di ba panghuli yung haligi ng bahay?
Ay, teka muna. Tatagilid ang sili ko. Unahin ko muna, are.
Wala akong maisili mamaya pag uwi ko. Mahilig pati ang mga nagpulot gata.
Yung ano.
Bicolano.
Ano paano naman?
Ito yung una nga. Sarap nung ano, dapdap ano, dahon dapdap. Tinagpas na ni Parang Noel ano. May sibol na ngayon.
Ay, Kalago na.
Malago na ulit.
Natabas pa yun eh. Tama naman.
Ganda nga tinatabas.
Para bumata.
Para marami uling ano.
Susunod.
Dito na po tayo sa tapahan mga FarmVin. Tayo ay magtutusta ng kupras po. Nung isang araw po ay 8 sako po yung ating tinusta. Ayun nga po, bibiyahe po si Itay bukas ng kupras. Ay po ay sariwang nabili natin sa ating kumparehin, taga bundok. Ay ang gusto po ni Itay ay isasama na lahat po, i-deliver na lahat. Kaya itong medyo sariwa pa po, ay ating tutustahin pa po. Gagatungan pa. Pero ito po ay okay na ito sana kung i-stock pa natin sa bodega. Eh kaya nga laang po, ay ibibiyahin na po yung mga kasamahan doon sa bodega, ay ito isasama na nga po. Ilalahat na po ay. Aba, ay ba't ganun? Yan. Para po walang maiwan. Hindi kapag ka nagkupra ulit dito sa Niugan Itay, panibagong stock po ulit, panibagong pag-iipon ng kupras po. Ito naman po ay ayos na ang luto, oh. Ng ganitong kulay. Kaya nga lang ay kailangan ay mas luto pa. Gawa ng sa pagbilaw na po ang dala nito ay sa pinakang ano na ho, lutuan sa pagbilaw po. Kaya ating lulutuin ng maigi. Lalahok na po ito ay sa karamihan. Parang may 6 na tonelada na po yung nandyan sa bodega. Sasakuhin nga po bukas. Wala tayong itak. Hindi tayo nakapagdala ng itak. Gagatungan po natin ang bao ng maluto.
Kahit saan na yun. Tataob lang po. Nang maluto. Nung isang araw po puno ito. 8 sako eh. Ay, ngayon kakaunti po ito. Magkano po ang kalakaran sa inyo ng bilihan? Dito po ay 67. Ang kupras po dito sa Tagkawayan. Pero sa ibang lugar po ay ibang presyo. Sa inyo po bang lugar, magkano ng kupras po ang bilihan? Nakataob na po yung ating kupras po. May gatong na rin po yan sa ilalim. Yan. May gatong na po. Bao po ang ating gatong. Mataas naman po yung ano, gatungan na yan. Hindi po aabot sa sahig yung apoy. May pambuhos po tayo dito. May tubig po. Kung sakali mang tataas ang apoy, madali pong buhusan.